Maaaring narinig na ninyo ang salitang psychosis bilang isang sakit. Pero ang psychosis ay hindi isang mental health condition o disorder. Ito ay isang sintomas na maaaring makita sa iba't ibang psychiatric, medical o substance-related conditions. Pero ano nga ba ang psychosis at bakit mahalagang maunawaan ito? Ang psychosis ay sintomas na nagpapakita ng pagbabago sa pag-iisip, pakiramdam at pag-unawa sa realidad. Kapag may psychosis, maaaring makaranas ng hallucinations kung saan nakakakita, nakakarinig o nakakaramdam ng wala sa realidad. At delusions o ang paniniwala sa mali kahit may ebidensya ng mali ang pinaniniwalaan. Ang psychosis ay maaaring sintomas ng ilang psychiatric conditions tulad ng schizophrenia, bipolar disorder, lalo na sa manic episodes, at major depressive disorder with psychotic features. Bukod dito, may ibang factors din na maaaring maging sanhi ng psychosis tulad ng substance-induced psychosis, halimbawa, ang mga gumagamit ng meth, cannabis o L S D. Medical conditions tulad ng brain tumor, epilepsy, dementia o encephalitis, at extreme stress, sleep deprivation o trauma. May mga kaso na may genetic predisposition sa mga kondisyon na may kasamang psychosis. Mas mataas ang risk kung may first-degree relative na may psychotic disorder. Ngunit malaki pa rin ang epekto ng environment, lifestyle at substance use. Dahil ang psychosis ay sintomas lamang, mahalagang matukoy ang pinagmulan nito. Mas makabubuti kung magpakonsulta sa isang medical professional para masimulan ng maaga ang assessment at treatment. Ang treatment ay base sa underlying cause na maaaring kabilang ang antipsychotic medications para makontrol ang psychotic symptoms, cognitive behavioral therapy for psychosis, psychoeducation para sa pasyente at sa pamilya. Ang tagal ng treatment ay depende kung ito ay episodic o minsan lang o bahagi ng isang long-term condition. Kailangan ng patuloy na gabay ng doktor at support system para maiwasan ang relapse at mapanatili ang stability at maiwasan ang paglala ng psychosis. Ang psychosis ay hindi isang diagnosis. Ito ay isang seryosong sintomas na dapat tingnan bilang bahagi ng mas malawak na kalagayan. Ang maagang diagnosis, tamang gamutan at edukasyon ng pamilya ang mahalaga para sa matagumpay na recovery. Kung may iba pang katanungan tungkol dito, mas makabubuti na kumonsulta sa pinakamalapit na healthcare professional sa inyong lugar.